Wow, ang galing natin! Sulit ang effort at prayers natin. Naranasan mo na bang matense at ma-pressure? Linggo ng gabi. Oras na para sa assignment. Pareho sina Ate Eunice at Margel, masisipag mag-aral. Pareho silang kinakabahan sa test. Ilang araw silang nagpuyat. Paulit-ulit na nag-review. Ang dami nilang sacrifices. At finally, dumating yung araw ng card giving. Kinakabahan silang binuksan ang envelope. At sa unang tingin, wow! Pareho silang may high honors. Nagyakapan yung dalawa. Sabi ni Eunice, "Grabe, salamat, Margel. Naitulong mo sa akin yung science." Sabi ni Margel, "Salamat din, Eunice. Dahil sa'yo, di ako sumuko sa math." Ang pagninilay natin, ang tagumpay ay hindi laging solo mission. Mas masarap pala ang panalo kapag may kasama ka. Ang tagumpay ng kaibigan mo ay parang tagumpay mo na rin. Sa lahat ng nagtiyaga at nagpuyat para makatulong, laging tandaan, ang achievement ng kaibigan mo ay achievement mo na din lalo kung nagtulungan kayo. Ikaw, sino ang naging study buddy mo na gusto mong batiin ng congrats? I-share mo naman sa comments. Maraming salamat sa panonood ng ating Aral Mula sa Tahanan. Mag-follow na para sa mga susunod pa nating episode na siguradong may bago ka na namang matututunan.